Hello mga katrip, nandito tayo ngayon sa Olongapo City Memorial. Um, test flight ng ating drone. So, dito tayo magpapalipad sa sementeryo para pag bumagsak siya, <laughs> dito na rin siya mahihimlay. <laughs> Hindi, maganda kasi dito dahil maluwag, mabababa lang yung puno. Tapos maganda rin yung view, napapaligiran siya ng bundok. Pag-aaralan natin yung, yung drone natin para sa susunod na mga hiking and adventure, yun, gamay na natin. So, yun, samahan nyo ako mga trip. Ah, lumilipad na siya. Record natin. Lipad natin sa atin. Ayan. Ayan. Natin onte. Ayan. Let's move po forward natin sa ating konti. Ayan. Atras. Natin onte. Natin onte. Turn natin sa right. Ayan. Angat natin onte. Tapos natin. Ayan. Tapos natin siya. Try natin siya paliparin. Mataas. Try natin. Tilt down. Ayan. Ayan.
Kita niyo pa ba ako? Saan ako? Yun. Yun ako. So, try natin siyang saan pa? Ayan, wala na siguro yan tatamaan. So, tingin tayo dito para medyo makita natin siya. Natin pabalik. Ayan, tapos forward natin. Okay, so wala naman siyang tatamaan. Tapos try natin siyang iharap sa atin. Ah. So palapitin natin siya sa atin, guys. Ayan, baba natin siya onte. Ayan. Baba natin onte. Ayan. Forward natin siya. Dahan-dahan. Testing natin kung mag-i-stop siya bago niya tayo ma-hit. I-stop pa siya. Yan, no. So, naka-stop siya kasi meron siyang obstacle. Naka-on yung obstacle niya. So, mag-i-stop siya. Tapos, nagbi-blink. Tsaka may alarm. So, level natin. Yan, naka-hover lang siya, no. Yan, kung maririnig nyo, nagbi-blink siya kasi may babanggaan siya. So, nag-i-stop siya kahit na i-move forward ko siya, hindi siya gumagalaw. So, ayan. So, try natin siyang ibaba. Yung, yung naka-home natin kung kusa siyang babalik. So, press hold natin yung home.
Landing.
Try natin siya kung magla-landing siya. Kung saan siya.
Yun mga katrip. So naglanding siya, no? Yan mga katrip. So naglanding siya ng safe. So pag pinindot mo tong home button, uh, press, uh, long press mo siya, maglaland siya ng kusa. So yun sa magandang features niya kung sakaling hindi mo na siya makita, nalilito ka na. Yan, pwede mong press yung home button. Okay. So ayun mga katrip, nakapagpalipad na tayo ng drone. Hindi pa siya ganun kataas and check na natin yung ibang features niya. So marami pa tayong pag-aaralan, kaya lang nakakabitin kasi isa pa lang yung battery natin, wala pa tayong spare. So hopefully makabili tayo ng extra battery para mas mahaba yung practice. Um, yun, hanggang sa susunod mga katrip, um, abangan nyo yung mga next vlog natin na may drone shot na. Para kitang-kita nyo naman yung magandang tanawin sa taas. Uh, especially yung mga bundok dito sa Zambales and yung mga falls. Hanggang sa muli, tara, trip tayo!